So kung na-experience mo yung ganyang baso, turuan ko kayo kung paano siya matanggal. Okay? Sundan nyo lang ako. So kuha lang kayo nito. Steel wool to. Tapos lagyan nyo lang ng sabon. Kahit na anong sabon. Ayan po. Saglit lang yan. Ganyan lang po gawin nyo. Kung malabo yung puwitan ng baso nyo. Kasi po yan po yung acid na na-stay po sa kanyang puwitan. Uh, nakakalimutan na natin siyang pagkahugas eh diretso na sa pinaglalagyan niya. So mali po yun, dapat po pinupunasan nyo. So ilawan natin. Tingnan natin. Yan o. Yan o, wala na siya o. Diba? Oh. Ang linis. Ayan po. Kung may makita kayo ng kahit na konti-konti sa mga gilid, ganun lang, continuous nyo lang. Continuous, tapos mawala na siya. Okay? Yan po ang ating tips. Pasensya na sa background. Nasa kusina tayo, dirty kitchen.